Lalo na po sa loob ng tren o paglabas po ng stasyon. Sir, iwasan po maglakad po sa may harang pasuyo.
Hello. Hello mga ka-babes! Welcome back po sa aking YouTube channel, ang Ate Babes Vlog. Siyempre, for today's video po ay biyaheng Baclaran kami ng asawa ko. Ayun yung asawa ko. Siyempre, magkahiwalay po kami ng cubicle dahil siya ay sa lalaki, ako naman po ay sa babae. Kabababa lang po namin ng L R T mga ka-babes. Ayan. At kami po ay pupunta ng Baclaran Church dahil ngayon po ay Miyerkules, araw ng Baclaran. Ang labo ng salamin ko. Ayan mga ka-babes, pababa na kami ng hagdan, siyempre, at kami po ay pupunta ng Baclaran Church. Ang dami po ng pasahero, medyo nagka-aberya pang L R T. Ang daming tigil, kaya medyo matagal po ang aming biyahe papunta dito. Ayan mga ka-babes, oh, ito po yung Baclaran. Baclaran Terminal Plaza. Ayan po, oh. Ang dami pong tao dahil siyempre araw ng Miyerkules, araw po ng Baclaran ngayon. Ano. Pero kahit paano po ay medyo maluwang ang traffic dito. Dahil yung mga ten, mga nagtitinda po ay wala sa gitna. Minsan po ay <laughs> nasa gitna ang mga tendero dito at tendera. Ayan, no. Kahit paano ay medyo maluwang. Ayan, lalabas na po tayo ng ano, Baclaran. Medyo nagpahuli-huli po kami dahil sobrang daming tao talaga. Siksikan po sa L R T yung ganitong oras, alas siyete na po. Kalalabas ko lang po sa aking trabaho. Ayan, syempre mag-aano tayo. Hmm, single journey. Ay, ayaw, be. Medyo <laughs> nasanay ako sa beep card ko. <laughs> Wala nga pala akong beep card. Namuling ako. Ay, ang haba rin ng pila dito. Nasanay po ako sa beep card. Hindi ko sinuot yung aking single journey na card. Nalimutan ko po yung beep card ko.
Hmm. Ang haba ng pila. Papunta yan ng ano, Tayuma naman. Ah, ayan mga kababes, at naglalakad tayo papunta po ng simbahan, siyempre. Ayan, at napakadami pong paninda dito sa Baclaran. <laughs> Parang Divisoria din po ito. Hmm. At least kahit papaano po, medyo maluwang na yung kalye. Hindi katulad dati na kahit sa gitna po ay talagang napakadaming nagtitinda, hindi ka makakadaan. Pag Miyerkules po ay sinasadya namin pumunta dito sa Baclaran ng asawa ko. Pag meron po talaga kaming time dahil ano din po kami ng Mother Perpetual dito sa Baclaran. Hmm? Lakad ng konti. Ayan. Ayan mga kabibs, at malapit na po kami sa simbahan. Pero siyempre ang dami pa rin nagtitinda dito. Ang mumura pa ng mga paninda. Yan o. Oh. Mumura po ng mga paninda dito, bagsak presyo. Parang Divisoria style din. Yung iba po ay nagpwesto pala ng paninda nila dahil medyo maaga pa po ngayon. Hmm. Bumiyahe po kami ay alas sais laang, diretso na po ako dito. Pagkatapos ko pong mag-out sa trabaho. Uy, parang piyesta ang Baclaran be. Ayun o, may banderitas. Medyo maluwang-luwang na po dito. At meron na ding L R T yan o, na ginagawa. Alam ko papuntang Cavite yan. Di pala ang tapos. Ayan mga kababes, at papasok na po tayo ng simbahan. Nasa loob na po tayo ng compound ng Baclaran Church. At marami na po ang banderitas. Malapit na ang piyesta ng Baclaran. Ayan. Ayan. <laughs> Nawawmali ako kanina sa pagsuot ng ano, ng card ng L R T. Ayan. Ang laki din po ng simbahan ng Baclaran Church. Nasa ba labas pa po kami. Baby.
thirty-eight and forty-one cents for ninety-one patients.
Ayan.
For Crisis Intervention Center, grand total of ninety thousand nine hundred sixty-nine and fifty cents for one hundred eleven beneficiaries.
Ayan mga kabibs, nandito na tayo sa simbahan ng Baclaran at mukhang tamang-tama lang yung dating namin, alas siyete trenta, may misa na po.
Redemptorist Educational Assistance Program with the categories allowances, tuition, miscellaneous fees, academic allowance, probation, administrative expenses for a grand total of four hundred ninety-one thousand three hundred ninety-seven and eighty-seven cents.
Tara mga kabibs.
For Redemptorist Skills Training and Livelihood Program, category hairdressing, electrical installation and maintenance, Hilot, for a grand total of two hundred twenty-two thousand one hundred for sixty-nine trainees.
Ang laki po ng simbahan ng Baclaran.
For Redemptorist Alternative Learning System, a grand total of three thousand one hundred thirty-four beneficiaries.
Ayun o.
Saint John Neumann Migrant Center, five thousand two hundred sixty-three and fifteen centavos for ninety-two beneficiaries.
Mm-mm.
Justice Peace Integrated Creation, six thousand nine hundred eighty-three and fifty cents.
Lapit nang magsim-, magsimula yung misa. Teka lang,
Perpetual Help Women's Program, twenty-three thousand six hundred four and forty-four women beneficiaries.
saan man tayo? Dito muna tayo.
Solidarity Assistance Committee with a grand total of nine hundred twenty-nine thousand five hundred thirty-two and ten centavos for nine hundred forty-two families. We cannot continue this alone. Will you help us to help them? You may drop your donation in the box for the poor, at the side of the altarpiece, beside the church, or at the front office. Thank you. Please all kneel and let us pray the prayer for the enlightenment of our leaders. Together. God, our loving Father, you have given us the precious gift of family in our society. Bless our family with your protection and family. Grant them wisdom and understanding to make choices that promote healing, reconciliation, and love in every family in the society. Jesus, Mary, and Joseph, graciously hear our prayer for the enlightenment of our leaders. Guide their hearts and minds so that they make decisions that align with the will of God in our lives. Amen. Please all stand and let us sing Mary Magdalene Mother.
Ayan po, nasa loob po tayo ng simbahan ng Baclaran Church. Pray for our country, The land of our birth, we pray for all. Ayan mga kababes, at nandito naman po tayo sa kabilang side ng Baclaran, Baclaran Church. Di pa po nag-uumpisa yung misa.
Mama Mary, walang hanggang pasasalamat ko dahil natapos ko po ang seven sessions ng chemotherapy ko at natanggalan ng parte ng aking lungs at sumasailalim sa halos na apat na operasyon sa lungs at sa tiyan.
Dito po muna tayo sa, dito po yung kanilang tirikan ng kandila. Ayan. Ito, nandito rin po yung confessional.
Pero ito pa rin po ako, buhay na buhay.
Ayan.
Nalampasan ko na po ang two years at normal kong nalalanghap ang hangin.
Mga kababes, mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Mama Mary, wala nang pagagalingan ang sakit kong ito. Maraming salamat po at ako ay na N E D, no evidence of disease.
Pagpalain tayo ng Mother Perpetual. Ngayon po ay araw ng Baclaran.
Wala na pong makitang cancer sa akin.
Araw po ng
Mama Mary, sana po patuloy pa po ang aking pagiging N E D hanggang makita ko pong unti-unti nang naaabot ng mga anak ko ang kanilang mga pangarap.
pagsimba dito sa Baclaran Church. Ito po yung pinakang front niya.
Salamat po, Mama Mary, sa answered prayer niyo.
Ayan mga kababes, at uh,
Mula ako'y bata pa, deboto na ng mahal na ina ng laging saklolo.
nakapasyal na po kayo sa Baclaran Church. Yung mga hindi pa po nakakapunta.
Maraming maraming salamat pong muli, mahal na ina. Nagmamahal at ang sulat po ay may ganda.
Maligayang kapistahan, Ina ng Laging Saklolo.
Magsitayo na po tayo lahat ay ating meron natin Star of the Morning.
Kapistahan na po ng Ina ng Laging Saklolo. Ayan, mag-umpisa na ang manobina mga kababes. Papasok na po ako sa simbahan. Mamaya na lang po siguro ako magtitirik ng kandila. Thank you po sa inyong lahat at pagpalain tayo ng Poong Maykapal. God bless everyone. Thank you, thank you po.